Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko oh, oh na nasa na ang lahat Oh, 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 oh Na na ang lahat Lahat na mismo nasa iyo Ang ganda, ang bait, ang talino Ingit lahat sila sa iyo Kahit pa dapat man kanino Kaya nung lumapit Kasakin ay bigla Akong na hilo, di akalain. Sabihin mo ng ako na yon, ang hinahanap mo. Nasayon na ang lahat, minamahal kita pagkat. Nasayon na ang lahat, pati ang puso ko. Nasayon na ang lahat, minamahal kita tapat na ang lahat Pati ang puso ko Oh, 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 oh Na nasa na ang lahat Oh, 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 oh Na nasa na ang lahat Kinikilig pa rin ako Ang sarap magmahal pagpanalo Nag-iisa sa puso ko kaya di na pa magbabago Ako ang pinili sa dami ng ibang merereto Hindi akalain, sabihin mo nga ako na lang Ang kulang sa iyo oh, Nasa'yo na ang lahat Minamahal kita pagka Nasa'yo na ang lahat Pati ang puso ko sa'yo na ang lahat Minamahal kitang tapat Pagka sa'yo na ang lahat Pati ang puso ko Pagka Sa sa'yo na ang lahat Minamahal kita pagkat Pagka Sa sa'yo na ang lahat Pati ang puso ko Pagka Sa sa'yo na ang lahat Minamahal kitang tapat Nasa'yo na ang lahat Pati ang puso ko Oh, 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 oh. Na nasa na ang lahat Oh, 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 oh. Na nasa'yo na ang lahat na, Nasa'yo na ang